Andiyan yung mga abay, oh. Mga abay, di ba? Ayan. Ayan. Malapit na yung kakasal, guys. Malapit na yung kakasal, oh. Malapit na. Ano na yan eh. Parang maid of honor, di ba? Ayan yung kakasal. Yan na, guys. So, eto na, oh. Ayan. Kasi ngayon, binabash siya. Binabash siya ngayon sa social media. Actually, nabalita pa nga sa to sa TV eh. Diba? Gusto niyo po panoorin, guys? Ito, papanoorin niyo, guys. Okay? Ito po. Ito siya, guys. Ayan o. Panoorin nyo. Ayan siya po. Ayan o. Ayan yung ano, yung mga ninong ninang. Ayan. Nagmamadali sila oh. Yan. Tagal lumakad ng mga ano. Yan siya. Yung mga flower boy, oh. Flower, ang tawag dyan? Basta mga ring bearer. Ace, mega love shoutout Ace. Salamat. Basta ando lang ako dito. Ayan. Nung time na yan, iba yung andiyan yung mga abay, oh. Mga abay, di ba? Ayan. Ayan. Malapit na yung kakasal, guys. Malapit na yung kakasal, oh. Malapit na. Ano na yan eh. Parang maid of honor, di ba? Ayan yung kakasal. Yan na, guys. So, eto na, oh. Ayan. Ito, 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 ito. Ayan, oh. Yan. Yung kakasal. Ayan yung maghihintay yung inong lalaki, oh. O, di ba? Nagsalita na yung father, kaso ang problema, wala pa yung ano, wala pa yung bride. Ito yung bride, oh. Buntis to, buntis, buntis. Ayan, oh. Hindi niya kasi mabuhat kasi nga po, ano, maapakan niya. Kasi kapag naapakan niya yan, maano siya, masusubsob. Ang tawag doon, madadapa siya. Kaya ang ginawa ng babae, tinulungan na lang siya. Ayun, oh. Yun lang, guys. O, di ba? Ibig sabihin nun, hindi ko lang sinasabing Lahat naman sila, siyempre nakakahiya po yung guys, di ba? Kapag halimbawa po pag ikakasal ka, siyempre kailangan yung pare talaga, hintayin niya muna yung pare na dumating sa mismong harapan niya, di ba? Kasi ano yun eh, kasi binayaran naman yata yung pare, di ba? Para ikasal yung mag-asawa, di ba? Itong babae, siyempre nahiya siya. Pero sa totoo lang, sabi niya dun sa ano, nabasa ko dun sa article na sabi niya, hindi daw niya ikakahiya yung kanyang parokya. Although dun siya lumaki bilang, kumbaga dun siya, mula nung pagkabata siya hanggang lumaki siya, dun talaga yung pinili niya na simbahan, ipapakasal. Kumbaga dun siya talaga reception. Kumbaga yung dun siya magpapakasal talaga with husband talaga. Kaya siyempre believe pa rin tayo sa mismong babae na yun, sa bride na yun, di ba? Dahil kahit pinahiya na siya, di ba? Kahit pinahiya pa rin nung father. Kasi although mahirap maghusga guys, mahirap tayo maghusga kung hindi natin alam kung ano yung mga nangyari, di ba? Hindi natin pwedeng, oh, bash natin to, si father, i-bash natin to mag-asawa. Hindi pwede kasi nga hindi natin alam kung anong nangyari. Kaya malalaman natin yan sa mga kamag-anak nila or sa mga ikakasal kung anong nangyari that time. Pero mas maganda pa rin guys, ang importante doon, natuloy yung kasal nila. Natuloy naman po yung kasal nila kasi ay at least papaano, natuloy yung kasal, naging successful naman, di ba? Yun ang importante. Kaso ang problema, social media talaga, hindi mawawala yung social media kasi maraming mga viewers na magagalit talaga kasi nga, okay. Kasi yun nga, di ba? Ayun. Yun yung nangyari. Actually, nakita ko dito sa may ano, sabi niya dito, kawawa daw yung kinasal, napahiya dahil napagalitan ng pare. Late daw sila. Dumating pero on time naman sila. Nabasa ko sa official po sa Paris nila, si schedule 8 a.m. nila. 8 a.m. talaga yung schedule ng kasal. And then dumating sila 9 a.m. daw. Tapos, on the spot, kinasal, sinabi daw nung ninang nila, 9:30 a.m. daw ang kasal nila. 9:30 daw yung kasal nila. Pero dapat ang kasal nalaga nila guys, 8 a.m. Dumating sila alas 9. O, di ba? Pero sabi naman nung ninang daw nila, kasalanan nung ninang. Kasi 9:30 daw yung sinabi niya dun sa mga ikakasal. And then, basahin ko po guys ha. And then sabi niya, Hindi naman binago yung simbahan at hindi naman sila nakipag-coordinate sa simbahan. Sabi, nagbago yung oras. Hindi daw nagbago yung oras, ganun pa rin yung schedule. At dahil ayun yung schedule simbahan ng Funeral Mass pala, alas 9:30. Kaya pala minamadali yung mismong kasal. Kasi nga po, after na ikakasal, meron ulit na patay. Kaya pala ng 9:30. Kaya nagalit si Father, isang oras daw. Ah, ganun pala guys. Ibig sabihin po, ang kasal po ng dalawa na yan ay alas 8. Tapos, dumating daw sila alas 9. Tapos, ang nangyari po daw, yung ninang, nagsabi yung ninang na alas 9:30 daw ang kasal nila sa simbahan. Kaya si Father nagalit kasi nga ang schedule ni Father is sa kasal nila alas 8. Kaya kasi yung 9:30 ang schedule doon yung patay. Ganun pala siya. Ayun. Tapos sabi nila, sabi dito, 1 hour lang nilang pinagantay. Pero in the end, kinasal pa din sila despite na antala din yung kasunod ng schedule. Oh, tama naman. Naantala talaga. Pero kung titignan mo, may mali din sila. May mali din sila. Dahil ang una dapat may nagsabi sa kanila na move. I-move yung, ano yung tawag dito? I-move yung oras nilang kasal. Nakipag-coordinate kaagad sila sa parish sec. Ayan. Kasi nga, nakakaalam ng schedule, di ba kawawa din yung patay. Oo, tama. Kasi ang nangyari po guys, ganito yan. Kasi ang ano pala siya, schedule, ulitin ko, elaborate ko lahat. Yung schedule po nila, alas 8. Alas 8 yung kasal nila. Tapos, sinabi nung ninang daw na alas 9:30 ang kasal. Eh, dumating sila alas 9, kaya isang oras silang na late. Kaya nagalit si Father. Kasi merong susunod dun sa kanila ng 9:30 yung patay. Ah, kaya pala. Ganun pala siya. Ikaw, sabihin kasalanan nung ninang. No, di ba? Di natin alam kung sino may kasalanan. Mahirap pag baka mabash ako, di ba? As long, nakasal naman sila. Kaso, kawawa din yung patay. Kasi nga, naghihintay daw sa labas. Ang patay kasi daw, i-ceremony yon ng 9:30. Siyempre, kung dumating sila alas 9, 30 minutes lang yung misa. Talagang si Father ngapang-ngapa siya kasi hindi niya alam kung anong gagawin niya, di ba? Ganun pala yung nangyari. Okay.
Ganun pala yung nangyari, guys. Ibig sabihin po nun, mahirap magbintang talaga, lalo na kapag yung nangyari di natin alam. Kasi mahirap magsabi ng, oh, mali si father, mali si ganito, mali si ganito. Wag. Hintayin na natin kung ano magiging reaction ng mga tao. Siyempre, ang mangyari dyan, yung panig ng secretary, yung ninang at saka yung mag-asawa. Yun ang pinaka the best. Pero di natin pwede siyang i-bash kasi nga hindi natin alam kung anong mga nangyari dun sa kasal nila. O, di ba? Pero okay lang yan, guys, kasi importante, kinasal naman silang dalawa, okay. Kaso ang problema sa social media, nabash sila, nabash sila. Halos lahat. Father, nabash, pati mag-asawa, pati yung ninang, o di ba? Nabash yan sigurado. Kasi na TV pa yan eh. Alam ko na national TV pa yan sa, hindi ko nagkakamali. Basta na TV sila. Kasi bilang, 'di ba, bilang ano, bilang reactor, 'di ba? Hindi tayo pwede mag-react na mag-react kasi nga hindi natin alam yung nangyari, 'di ba? Pero mas maganda pa rin na hintayin natin yung tamang sagot ng mag-asawa na to at saka si father at saka yung secretary o si ninang, di ba? Okay na yun. At least papaano kinasal sila na walang galit, di ba? Yun ang pinaka-importante. Kaya nag-trending siya, guys. Ano to sa Negros Occidental. Negros Oriental pala, sorry. Ito binabasa ko na nga po, guys, oh. Nandito siya sa Negros Oriental. Pero yung kanina, guys, binasa ko siya, kumbaga inano lang natin, inanalyze natin kung ano nangyari dun sa mag-asawa na yun. Kasi nga, di ba, although okay na yun, wag na tayo pag-usapan. Siguro baka mabasa naman tayo dito. Ang importante, kinasal na po silang dalawa. Yun ang pinaka-importante. Okay?